Ay, ang ganda nun oh. Ayun oh, ang ganda oh. Wow!
Na tayo dun ah. May mga ek-ek.
Ganda yon. Hmm. Ganda, ganda. Eh, ayun oh, ang ganda oh. Oh, oh.
Mukhang bruha eh. Tala. Bumaba. Baka tayo madapa. Mahirap na. Ay, may sasakyan. Te, cellphone mo. Ayun pala.
Um, ah, na, na, na. Maganda dito pag gabi, ang liwanag, ganda. Tayo sa Santa Claus is coming to town. Ayan oh. Nandiyan pa rin yung kalabaw. <laughs> Ang tagal ng buhay yung kalabaw. Ah, oh, diyan ka, pipicturean kita.
Hello, Santa Claus.
Utas.
Feel na feel ko si Santa Claus ng
Ah, sige pa. Kalabaw.
Tatay ko nga pala. Santa Claus.
Hmm. Ang ganda ng kalabaw, oh.
Oh, ang ganda ng kalabaw.
Ang tagal na yan, ilang taon na yan. Parang ano na yan, three years na. Yan pala yung munisipyo namin.
Tayo sa
Oh, yan.
kalayaan. Yung kalabaw.
Dito yata sila nag, ano, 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 nag-party.
Ano to, gulong oh. Ah, ang galing.
Gulong nga yan. Ah.
Ano siya? Kailangan sana ang mga gulong.
Oh, diyan ka, oh. Bilis.
Nakakatuwa pala. Parang kami dito, mga ganyan ang itsura.
Ano yan? Habang nagbibideo, pwedeng paharap, pwedeng palikod? Ha?
Ah.
Ah, ang galing ano. Sana all.
At sa'yo, hindi pwede?
Hindi. Ay, ewan ko, na-try ko.
Ano ba, harap ko sa akin. Oh, ayan oh. Inipinost ko muna.
Oo.
O, ipe-play ko. O, tapos gusto kong ibaliktad.
Wala.
Ayun, oh, kita mo to. Mm.
Ay, wala sa akin. Sana all.
Ah, ma. Pangit ang cellphone mo.
Sa akin, wala.
Ah.
Tignan magkano yan. Baka kailangan ganyan, mumurahin.
Samsung mo lang malakas.
<laughs> Baka kailangan mumurahin.
Samsung to eh. Paano?
<laughs> Murahin mo nga. Ganda, oh.
Ayan.
Ay, ng kalayaan.
Pagkagabi, ang ganda dito. Kukunti na nga, mas marami pala. Ayun na, yun na, yun na, yun na. Yun lagi nagte-trending yung video niya. Yan, yan lalaking yan lagi nagte-trending ang video sa oo sa YouTube.
Alin? Ayan? Bakit nagte-trending?
Kaya lang, ayaw naman niyang mag-ano, ayaw naman niyang magpa-monetize, hindi marunong. Eh, tinuturuan ko eh. Parang ano, artist siya.
Ano ginagawa? Nagtitinta.
Kamag-anak ni Kajin yan.
Ah, ganun. Ang ganda pala nito.
May ano,
May konti. Ayan pala yung ang ganda. Ang ganda. Yung iba na mga ano ng soft drink.
meron siyang, meron siyang konti.
Yun na.
May palaruan pa dito.
Kayang kita rin yung bundok.
Ayan na ang bundok ng tralala.
Sierra Madre. Bayan ng Kalayaan. Nandito kami sa bawa pamahalaan ng Kalayaan.
Puro ang bango-bango nung ano, no.
Linaw.
Ano daw, ano pinapabili sa'yo ni Jamie?
Nga ng cellphone mo, ang linaw ng cellphone ko eh. Ang linaw din naman sa'yo. Malabo pa yung ano nito.
Konti lang to, hindi ko pa masyadong nililawat. Baka ano, maubos ang battery. <laughs>
Yung bundok ko, ang ganda oh.
Oh.
Green na green, di ba?
Yan ang bundok ng Sierra Madre.
Ayan pala, evacuation center.
Ayan nga.
Ayan, sakop din kami ng bundok ng Sierra Madre. Kaya ang ganda.
Sierra Madre yan.
Kaya hindi kami napabaha.
Panalo yung nyug, tingnan mo yung nyug ang taas. <laughs> Tapos, kakaperanggot lang yung bunga.
Ah,
Panis. Diyan naman ang bayaran ng tubig ah. Nagbayad ka na?
kanina pa.
Ah, sana all.
Pagpunta nung ano, nagbayad na agad ako.
Oo, sana all na lang.
Puntahan ko yung sa dalawang, dalawang Santa Cruz.
Sana all na lang talaga. Dito nga ako pupunta, baka may makita ditong pagkain. Tingin tayo baka may pagkain dito. Sabi ko na nga baga may makukuha ako dito eh. Gusto ko tong sili eh. Kaya na ko pa gusto to eh. Gusto kong mamitas ng sili. Para lalo siyang kumapal. Mm-mm, ganun yun eh. Gusto mong pakapalin ng isang sili. Hmm. Pitos. Talbos ng sili. Ayan oh. Tsaka sili, may sili din oh. Di ba? Para lalong gumanda. Mailagay sa ano, sa munggo. Kaya lang po talaga kami nagpunta dito, mangunguha po ako ng dahon ng sili. Kasi po, lulutuin ko. Dito talaga yung dahilan ko ba't ako nagpunta <laughs> dito.
Ito talaga ang dahilan kung ba't ako nagpunta. Kaya wag na ho kayong kumontra kasi tinanim ko ho ito. Tumubo na. Okay? Walang kokontra. Namimitas ako sa taniman ko. Okay? Babalikan ko ulit ito pag ano niya, pag tubo, pag lumago na. Ano ba yan? Ang hirap naman bunutin ito. Ayan. Para pag, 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 pagbalik ko, makapal na po siya. Yan. Pinitas ko na yung, ay, hirap magpitas ng dahon ha. Pinitas ko na siya. Pagbalik ko sa susunod, mas makapal na yan. Okay? Nakakuha na po ako ng pang-ulam namin. Meron pa pala dito. Ito oh, sili pa rin siya. So, mas magandang pitasin to kasi ano, makapal na siya. Hingi tayo ng dahon ng sili. Eh, talbos pala. Para tumubo ulit siya. Masarap kasi ito pagka tum- tumalbos siya. Pag tinalbosan mo, lalong dadami.
Saan ba gagaganapin yung Christmas party doon sa mga Lola Yuni?
So, oo, sa likod.
Ayaw, chong.
Ayun ang ayaw.
Ayaw pa eh.
Ay, oo nga, ayaw.
Transaction ano sabi te?
Transaction cannot be processed.
Cannot be processed. Ayaw.
Uy, wag mo ako ipapakita kay Chong. Namimitas ako sa taniman ko.
Ayaw, ano gagawin ko? Hanggang, hanggang tatlong araw naman eh.
Huwag kang ano dyan, Chong. Namitas ako na.
Pinili namin, pa balance inquiry.
Ay.
Pinili din namin, change pin. Ayaw nga.
Sayang hindi ako nakapagdala ng ano, hindi ako nakapagdala ng plastic.
Ano?
Kumuha po ako ng dahon ng sili.
Safe.
Gusto ko to.
Meron na nga, tinry din namin. Ayaw nga. Ayaw. Aboy, ano, wala, walang paliwanag.
Sana tumubo pa na tumubo yung mga sili dito para may aanin ako pagbalik.
Masasabi niya eh, transac transaction cannot be processed. Try again. Ano sabi try again? Di ba sabi try again, te?
Oo. Wala na bang tumubong sili dito? Gahanap pa tayo kasi maraming tumutubong sili sa tabi-tabi.
Layo.
Okay, nakapitas na ako ng pangulam ko.
Sa Siniloan pa yun.
Sulit ang aming pinamasahe kasi yung ganito, nagkakahalaga to ng twenty-five pesos. Okay?
Sabi, dun sa ano, three days, hanggang three days daw pwedeng gawin. Yung nakalagay dun sa ano eh.
Mm-hmm.
May papel na ano nakalagay dito eh. May papel na ibinigay hanggang tatlong araw nga daw, pwede.
Oo. Okay, meron na akong gulay. <laughs> Panis.
Ayan na yung galing sa bangko na papel.
<laughs>
Ang sabi dito, ang nakalagay, ganito oh.
Zeus!
Babasahin ko sa'yo ha.
Zeus! Meron na akong ulam.
Ito ang sabi dito oh.